Hi, this is Au. Kung kayo ay bago sa channel na to, huwag po niyong kalimutan i-click ang subscribe, pakipindot na rin po ang bell upang magiging updated kayo sa lahat ng mga kahulugan ng ating mga panaginip. Kung kayo po ay may gustong malaman tungkol sa inyong mga panaginip, huwag po kayo mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ilalim upang mabasa natin at mabigyan ng lunas o maibigay sa inyo ang mga kahulugan nito.
Ikaw ba ay nanaginip ng ahas sa toilet? O nakakita ka ng ahas sa toilet sa iyong panaginip? Ito ay nangahulugan na meron kang mga tinatagong mga isyu sa iyong sarili na takot malaman ng karamihan. At ito rin ay nagpahiwatig na iwasan ang mga taong walang dulot sa iyong buhay, kundi insultuhin ka, ipahiya ka, at walang magandang sasabihin sa iyo. Ang ahas sa panaginip ay isang pahiwatig na huwag mo masyadong i-expose ang iyong sarili sa publiko dahil meron kang mga sekreto na hindi kaya-ayang malaman at makikita nila at ikaw mismo rin ay takot kang malaman nila. Ito ay ang iyong mga nakaraan. Ang pagpanaginip nito ay pahiwatig rin na sobrang pag-iisip ng masama at paghihiganti sa isang taong nakasakit sa iyo o ng insulto. O maaari ito ay isang karelasyon, kaibigan, katrabaho, o maaring kamag-anak mo. Minsan ang panaginip ay nangyayari na maaring may mangyari pa lang, kaya obserbahan mo ang iyong waking life kasi kung hindi pa nangyari at kung ikaw ay makapanaginip nito, maaring maiwasan mo pa ang mga taong toxic sa paligid mo at huwag mong hayaan na magtagumpay sila sa kanilang mga balak. Huwag mong hayaan na masaktan ka ng mga taong walang dulot sa iyong buhay, kundi manakit lamang sa iyong damdamin. Kaya ito si Au nagsasabing magandang araw sa lahat.